Lumabas na ang ating survey results para sa ating mga senatoriables para sa halalan na itong 2025. At dito sa survey na to na ginawa nung last week of January, makikita na natin yung top 16 senators natin. Ngayon sa video na to, pag-uusapan natin kung sino ba sa mga top 16 na to ang pipiliin ko at sino bang pipiliin ko kung hindi base sa survey at kung sino ba talaga ang gusto kong iboto para maging senador. Hindi lang yon, pag-uusapan din natin yung kung bakit ang mga survey ay sobrang importante dito sa mga darating na halalan at ano ba ang nagagawa ng mga survey talaga. At kung walang survey, paano ba tayo talaga dapat bumoto? Okay, umpisa na natin to. Let's start muna, tignan natin yung survey results natin. Makikita natin dito sa survey results natin na ang top 2 natin ay dalawang Tulfo. Tapos nun, sumunod doon ay si Bong Go. Hindi lang yun, andun din si Tito Sotto at saka si Bong Revilla at saka si Willie Revillame. Yan ang nagra-round out ng mga top 1, 2, 3, 4, 5, 6 natin. Oh my God, Lord. Alam mo ba, para sa akin ano, pag tinignan mo lang tong survey na to, magtataka ka talaga eh. Bakit ba natin binoboto ang mga taong mga ganito? And by the way, I have nothing against the Tulfos. Ilang beses ko na yan sinabi. Kaya kung boboto mo si Tulfo, wala akong problema doon. Ang problema ko lang ay ang dami na nila. Yun lang naman ang sinasabi ko eh. Na okay na ako kay Raffy Tulfo. Wag na nga natin dagdagan ng dalawa pang Tulfo sa Senado. Parang redundant siya. Okay? Kasi pare-pareho lang naman yung pinaglalaban na itong mga to eh. Kaya for me, mas mabuti kung sana lang isang Tulfo na lang. Si Raffy Tulfo okay na. Pero again, kung gusto nyo iboto yung dalawang Tulfo at naintindihan ko naman kung bakit nyo sila gusto iboto, dahil naman yung mga Tulfo sa kanilang programa ay nakakatulong ng mga tao at dito nagrereklamo yung mga tao at yung mga Tulfo, hinaharap tong mga reklamang to at pinapakita talaga na tumutulong sila. At dahil doon, naiintindihan ko kung ba't may mga gusto bumoto sa mga Tulfo. Ngayon, ito si Bong Go naman. Itong si Bong Go, alam mo, interesting yan, ano? Kasi sa lahat ng mga kaalyado ni Duterte, siya yung pinakamatunog. At bakit? Nakita ko nga sa mga sumusuporta kay Duterte na ang nakikita lang kay Bong Go ay yung kanyang paggawa ng Malasakit Center. At dahil doon, marami siya nakukuha ng suporta. At in fairness naman, okay naman, mukhang okay naman itong Malasakit Center na to. At basta tama yung pamamalakad, I mean, I don't have a main issue kung bakit gusto suportahan ng mga tao si Bong Go. Sa akin lang, ano, kaya medyo hindi ako sang-ayon kay Bong Go dahil nga sa kanyang partisipasyon doon sa mga nangyaring EJK nung panahon ni Duterte. At lumalabas na parang siya yung bagman o siya yung nagbibigay ng mga pera o dumadaan yung mga pera sa kanya para sa mga EJK. Yun ang pinakamalaki kong issue. Kaya para sa akin, hindi ko iboboto si Bong Go. Okay? At hindi lang yun <laughs> by the way. Meron talaga akong issue kasi na kahit sino pang partido nyo o kung anong Mga sinusuportahan nyo, ayoko talaga ng kahit sinong kandidato na mukhang may inclination o kaya sumusuporta sa mga taga-China. At saka yung mga hindi pinaglalaban yung bansa natin at kung pro-EJK ka o kaya POGOs, malaking issue yan sa akin. Kaya wala, wala. No-go talaga ang kahit na sinong kaalyado ni Duterte sa akin. Yun lang yun. Okay. Kina Erwin and Ben, siguro if I had to choose, I would go with Erwin versus Ben Tulfo. Isa na lang siguro, if ever. Ngayon dito naman kay Tito Sotto. I think on the other video I did, sinabi ko naman that I may vote for Tito Sotto. Kung dito lang naman tayo sa top 16 na to, siguro pipiliin ko na nga si Tito Sotto dito kung isasama ko na rin sa top 16. Ngayon, sunod naman nun si Bong Revilla. Bong Revilla, I will not vote for. Number one, convicted na siya. Na-acquit siya on plunder, if I remember correctly, na-convict siya on graft. Pinapabayad nga siya ng 1.6 million pesos dahil sa graft conviction niya. Swerte siya, walang jail time yon. Pero dahil convicted, hindi ko na iboboto yon. Okay? I don't wanna vote for anyone convicted. Next, si Willie Revillame. Alam mo sa akin, si Kuya Willie. Magaling siyang host, maganda yung show niya, tumutulong siya ng tao sa kanyang show niya, nagbibigay siya ng pera, nagbibigay siya ng jacket. Pero sana hanggang dun na lang. Hindi ko talaga alam bakit siya tumatakbo. Mas makakatulong siya sa kanyang programa kaysa maging senador. Wala nga siyang plataforma eh. Hindi nga niya alam ata kung anong ginagawa niya dun at kung bakit siya tumatakbong senador eh. Ginagawa lang niya yun siguro dahil tingin niya at dahil sinabi ni Duterte sa kanya, tumakbo kaya siya tumatakbo. I cannot vote for Willie Revillame. Big issue sa akin talaga yung wala siyang kahit na anong experience at from the way it seems, parang hindi niya talaga alam kung bakit siya tumatakbo at tumatakbo lang siya based on popularity. At dito ko lang papaalala sa inyo na kahit si Vice Ganda nga eh, na sobrang popular, na siya mismo sinabi niya, hindi dahil kaya mong manalo, dapat kang tumakbo. And I really believe that. And sana talaga, Willie, my God, you can do more for the people pag hindi ka tumakbong senador. At sayang ka lang sa pera at sayang sa oras. That's my personal opinion. I know you're probably a good person, pero that's not enough para tumakbo bilang senador. Next naman, pag-usapan natin si Ping Lacson. For me, Ping Lacson, again, <laughs> kung kailangan ko talaga pumili dito sa mga winnable senatorial candidates, maybe isasama ko si Ping Lacson dito. I don't agree with everything he says, pero may mga ibang bagay naman nag-agree ako, including the fact na nung time na may pork barrel, and I know may pork barrel pa rin naman siguro hanggang ngayon, hindi siya kumukuha ng kahit na anong pork barrel. So for that alone, he may get my vote. Although sometimes tingin ko talaga kay Ping, medyo balimbing siya at nagsisit siya on the fence sa karamihan ng mga issues. Next naman, Pia Cayetano. No go sa akin si Pia Cayetano. Another reason kaya hindi ko iboboto si Pia Cayetano ay dahil Cayetano siya. Meron na tayong isang Cayetano at She is an incumbent senator. She's sitting right now as a senator at may narinig ka ba kay Pia? Wala. Nakita mo ba siya? Hindi. Hindi ko na nga naalala na senator yan ngayon eh. Kala ko nga hindi eh. Ganun katahimik to si Pia Cayetano. Ganun kasayang sa oras at pera galing sa kaban ng bayan itong si Pia Cayetano bilang senador. Kaya hindi ko siya talaga iboboto dahil doon. Sunod naman si Manny Pacquiao. Alam mo, I've always said Manny has a good heart. Nung tumakbo siyang presidente, wala akong issue sa pagtakbo niya. At nakikita ko kung bakit may mga sumuporta sa kanya. Mabait siyang tao, mapagbigay, at tumutulong siya sa kanyang mga kapwa Pilipino. Pero pagdating sa usapan ng pagiging senador, maraming beses nakita ko talaga itong si Manny Pacquiao, walang na-contribute na maayos sa pagiging senador niya at marami siyang mga nasabi na medyo alanganin. Naintindihan ko naman na mataas ang integridad nitong si Manny Pacquiao at naniniwala ako na nasa tamang lugar ang kanyang puso. Pero hindi yun sapat para maging senador. At dapat matalas talaga yung pag-iisip mo. And unfortunately, alam naman natin to lahat, pag isa kang boksingero na matagal na natatamaan sa ulo, magkakaroon ka talaga ng tama sa ulo. Okay? That's just a fact. Kaya sa akin, ay, hindi ko talaga alam ah. Actually, sinabi ko na dati na pwedeng pumasa to si Manny Pacquiao sa akin eh. Dahil mabait naman siyang tao. Kung talagang pinilit mo ko o tinutukan mo <laughs> siguro ako ng barel at kailangan kong pumili dito sa top 16 na to, baka ipasa ko tong si Manny Pacquiao. Next, Imee Marcos. Wow, Imee Marcos. <laughs> Okay. Maraming galit kay Imee Marcos at gagawa tayo ng special video para kay Imee Marcos. At hindi siya papasa sa akin bilang isang senador. My God, tinraidor niya yung sarili niyang pamilya, hindi talaga papasa yan sa akin. Okay? Kahit na, alam mo, kahit na ako binabatikos ko si BBM sa mga iba't ibang mga ginagawa niya. Pero sa akin lang, dapat naman si Imee bilang kapatid. Sana naman depensa niya yung kapatid niya. Yun lang. At pag dinepensa niya kapatid niya, maiintindihan ko pa eh. Pamilya niya yan eh. <laughs> Pero sarili niyang kapatid, my God, tinatraidor niya sarili niyang kapatid. Kung kapatid niya, tatraidorin niya. Ewan ko pa kung sino pa tatraidorin niya. Okay, pero mas may mahaba pa akong gagawin na usapan tungkol kay Imee Marcos. Pero si Imee Marcos, X sa akin yan. Sunod naman, si Lito Lapid. Okay, Lito Lapid. No. Tama na. Dahil walang ginawa si Lito Lapid nung siya ay ngayong senador na nakaupo. Tulad ni Pia Cayetano, hindi ko talaga alam na senador pa pala itong si Lito Lapid. Kaya please lang, kung may mga ganito tayong senador na walang nagagawa para sa ating bansa, huwag na nating iboto ulit. Sunod, Benhur Abalos. Nasabi ko naman sa inyo lahat na tingin ko talaga kay Benhur ay may nagawa din naman para sa atin. May nagawa siya para sa Mandaluyong. Okay naman ako sa pamamalakad niya sa Mandaluyong. At nung naging DILG secretary siya, nakita ko dito yung tapang niya. At dahil sa tapang niya at sa kanyang yung porsigido siya eh na magbigay ng tamang serbisyo na DILG secretary siya. Sige, Makukuha niya yung boto ko dahil doon. Sunod naman, si Francis Tol Tolentino. Ito si Francis Tolentino. Hindi ko alam kung yun na nga, balimbing lang siya o may pinaninindigan siya. Parang matino naman. I did not agree with a lot of the things he did, nor his alliances before. Nung kaalyado niya ang mga Duterte, ngayon kaalyado naman niya ang mga Marcos. Kaya hindi ko talaga masabi. Pero dito ako ngayon na kahit hindi ako sumusuporta sa mga Duterte, kahit na isang tao na dating kaalyado ng mga Duterte, binibigyan ko pa rin ng pagkakataon na makonsider na iboto. Ayan ha. Pinapakita ko sa inyo yan ngayon ha. So, eto baka pwede ko pa itong ipasa kung pumipili lang ako sa top 16. Sunod naman si Abby Binay. Ako, I like Abby Binay. I don't have a problem with her. Nung naging mayor siya, marami ako nakitang pagbabago sa Makati. And I like yung pagka-feisty niya, yung kanyang pagiging palaban. At nagustuhan ko talaga yung nakita ko na nilabanan niya sarili niyang kapatid para sa pagiging mayor. At nanalo siya. At nakita ko yung pinagkaiba niya sa kanyang kapatid na si Junjun Binay. At mukha namang hindi siya corrupt o kasing corrupt ng kapatid niya. Para sa akin, okay yun. Kaya dahil doon, Abby Binay, mukhang maganda yung ginagawa niya at mukhang dahil sa kanya, baka malinisan yung pangalan ng kanyang pamilya. Ay, sunod naman, si Camille Villar. No to Camille Villar. Bakit? Alam mo, sa akin, sinabi ko na to dati at sasabihin ko to ulit at gagawa ko ng video tungkol dito. Pag ang isang kandidato gumagastos ng 1 bilyon, mag-isip-isip ka na kung bakit ang isang kandidato gagastos ng 1 bilyon para maging senador. Parang atat na atat, parang gustong-gusto maging senador. At bakit kaya? Tingin mo ba hindi nila babawiin yung perang yan na ginastos nila na 1 bilyon? Serbisyo ba talaga ang rason kung bakit sila tumatakbo? This is a major red flag. On top of the fact na Villar siya, na meron ng isang Villar ngayon sa Senado, at saka ayoko na ng political dynasty. So ang daming rason kung ba't di ko i-vote si Camille Villar. Kaya nga nung sinasabi niyang pagbabago daw, walang pagbabago dyan. Pare-pareho lang sila. At yun, hindi ko talaga iboboto. So malaking X yan sa akin. Next, Bato de la Rosa. Si Bato de la Rosa nasa top 12 to 16. At sa totoo lang, mukhang hindi ito aabot at hindi ito mananalo. At hindi ko siya iboboto. Si Bato de la Rosa, yung PNP chief natin nung panahon na nagkaroon ng tokhang na lumalabas, PNP numbers pa lang, 6,000 to 8,000 people ang napatay.
ng ating mga kapulisan. Pero according to unofficial numbers, mukhang umabot to ng 20 to 30,000 people. Malala yun. That's genocide. Habang PNP chief siya. At itong mga numbers na binibigay ko ay galing sa mismong kapulisan natin. Ha. Kaya sa akin, sorry talaga Bato de la Rosa, hindi kita maboboto. At saka hindi lang yon, dadagdag ko. Ngayon na senador si Bato, nakita ba nyo yung kanyang pamamalakad bilang senador? Nakita ba nyo yung mga ginagawa niyang mga circus na hearings na walang kwenta talaga? Naging clown show talaga to. Oh my God! Naubos yung aking brain cell sa pagpapanood na itong mga Senate hearings na ginagawa ni Bato de la Rosa. Sumakit talaga yung ulo ko. Sumakit yung aking bangs. At wala akong bangs. Ganun kalala itong si Bato de la Rosa bilang senador. Walang kwentang senador to. Sorry talaga. Alam mo, Senator De La Rosa, kung napapanood mo to, hindi kita iniinsulto po. Sinasabi ko lang po yung katotohanan na nakikita ko. Talagang sorry talaga. Walang kwenta kang senador. At sana talaga wag ka na tumakbo ulit. At hindi talaga pagseserbisyo yung binibigay mo sa ginagawa mo ngayon eh. Yun lang yun. Kaya sana talaga hindi ka na tumakbo. Pero anyway, nasa sa Pilipino naman, nasa taong bayan naman yan kung sino iboboto nila. Tignan natin kung gusto pa ba nila yung ginawa mo nung huling termino mo bilang senador. O kaya napagod na sila at ayaw na nila nung ganyang mga kalokohan at circus show na ginawa nyo. Tignan natin. So yan yung top 16 natin. Ngayon, kwento ko naman sa inyo kung sino ba talaga yung aking mga iboboto at may pagkakataong manalo. Dito ko nakita at binuksan natin yung ating listahan ng mga tumatakbo ngayon. Masasabi ko lang guys, ay wag natin kasing titignan ng mga survey at i-base yung ating mga desisyon sa kung sino iboboto natin dahil lang sa survey. Dahil hindi survey ang nagdidikta kung sino ang mananalo. At kung survey lang ang susundan natin, eh ba't pa tayo mag-e-election, di ba? Alam po nyo, na pati ako nagtataka ako paminsan-minsan kung itong mga survey na to ay tunay ba at kung totoo ba to. O kaya paminsan-minsan nagdududa ako kung bakit ba nire-release itong mga resultang to eh. Parang para sa akin ang dating na to mind conditioning eh. Pinaparating sa inyo, sa ating lahat na ito na ang mananalo, kaya ito na iboto nyo. Huwag tayo magpapabudol ng ganyan. Ang kapangyarihan natin ay ang ating boto. Hindi ang survey ang magdidikta kung sino mananalo. Tayo po, per vote, isa-isa yan. At meron kayong kapangyarihan bilang isang botante. Ito na nga yung kaisa-isa niyong kapangyarihan para mapalitan at mabago ang ating bansa at ang pamamalakad sa ating bansa. Huwag niyong itatapon yan. Huwag niyong ipapamigay yan dahil sa isang merienda o sa isang paipit o kung magkano man ang ibinibigay sa inyo.
Sobrang mahalaga itong boto nyo at seryosohin natin to. At dito natin makikita kung may pagbabago. Nag-uumpisa yan sa ating lahat. Isa-isa tayong lahat. Dito nag-uumpisa yan. So, paalala sa inyong lahat, huwag makikinig sa mga surveys at iboto nyo kung sino talaga ang dapat iboboto. So, ngayon, tignan natin sino ba itong mga kandidatong to at kung sino bang iboboto ko dito. At sabihin ko lang pala, no, ito pa pala idadagdag ko bago natin sasabihin kung sino yung aking mga iboboto. Siguro marami sa inyo nagtataka kung bakit nga ba palaging napipili itong mga top 12 or top 16 na nakikita natin para manalo bilang senador. Nagiging popularity contest to at bakit? Alam nyo, hindi ko mabiblame talaga o mabibintang ang ating mga botante na pinipili nila yung mga Tulfo, yung mga tulad ni Willie Revillame o yung mga Lito Lapid na yan, o mga Bong Revilla. Dahil pag tinignan natin yung 66 or so candidates na tumatakbo, ang hirap talagang malaman kung sino iboboto mo dahil kahit ako mismo, tinitignan ko yung pangalan nilang lahat. Siguro two-thirds ng mga nakita kong pangalan, hindi ko kilala. Hindi ko alam kung anong pinaglalaban nila, hindi ko alam kung anong plataforma nila, hindi ko alam kung anong mga kanilang paninindigan o pananaw sa buhay. Kaya kahit ako mismo, hindi ko alam kung iboboto ko itong mga to dahil hindi ko talaga sila kilala. Ngayon, kaya naintindihan ko yung mga ating botante kung bakit pinipili nila yung mga kilala nila. Kasi pag tinignan mo itong mga pangalan na to, makikita mo dito na kahit may mga plataforma itong mga to, sa dami sobra nilang lahat, wala akong panahon at karamihan sa atin walang panahon magbasa ng lahat ng plataforma ng all 60 plus candidates. Kaya naintindihan ko na ano ba ang basehan natin para pumili ng senador. Kung kilala natin, nakita natin kung anong ginawa nila sa kanilang kapasidad, sa kanilang propesyon, o sa mga ginagawa nila sa kanilang komunidad, yun ang basehan natin o kaya yung pagkakilala natin sa kanila. Yun lang yun. Kaya dahil doon, alam mo, siguro ang mabibigay kong payo sa ating mga senatoriables, bago kasi titignan ng tao kung ano ba yung inyong plataforma, gusto mo nila makita ano ba yung inyong mga nagawa. Doon nag-uumpisa yan. Kaya payo ko sa inyo, gumawa na kayo ng kung ano-anong kailangan nyo magawa para makilala kayo ng ating mga botante. Kailangan kayo magpakilala ng maayos. Hindi lang enough yung plataforma kasi bago babasahin yung plataforma nyo, gusto muna nila makita kung meron ba kayong nagawa. Yun yun. At unfortunately, karamihan sa ating mga tumatakbong senador ay hindi kilala at walang nagawa para makilala. In other words, kung kaya nyo sigurong mag-viral, pwede na yon. O kaya may masabi kayo na mapapansin kayo ng tao, pwede rin yon. Kumbaga parang ma-market nyo muna sarili nyo, i-promote nyo sarili nyo para mapansin kayo ng taong bayan. After kayo mapansin, then papakinggan na kayo. Yun yung mahirap ngayon. At dahil doon, kaya naintindihan ko yung ating mga botante. So hindi ko binibintang ang mga botante natin kung bakit palagi na lang binoboto natin yung parang mga sikat, di ba?
Kasi hindi din naman lang kasalanan yun eh. Kasi kayo mismo hindi din naman nyo alam lahat ng mga tumatakbo eh. Ngayon, having said that, okay, yung mga mas marunong pumili ng mga kandidato, well, syempre kung mas marunong ka pumili, mas maayos ka pumili, then good for you. Pero majority do not have the time para talaga magbasa, para busisihin yung ating mga senatoriables. So gagawin natin today, tutulungan natin kayo para pumili ng ating mga senatorial candidates. Okay. Ako mismo sasabihin ko sa inyo kung sino yung mga balak kong iboto. At least yung sigurado na akong iboboto ko. Baka hindi ko makomplete yung 12, but these are the names I'm gonna be voting for surely. Okay. Unang-una. At may pag-asang manalo, by the way. Ha. Unang-una, sabihin ko sa inyo lahat, iboboto ko. Sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas, yung partido ni BBM, sino mga iboboto ko doon? Iboboto ko si Abby Binay. Iboboto ko si Benhur Abalos. Iboboto ko dito si... <laughs> Yun na yung dalawang iboboto ko dito. Sigurado yon. Sunod, sa mga opposition tickets, iboboto ko si Bam Aquino. Iboboto ko si Kiko Pangilinan. At babanggitin ko lang na may mga iba't ibang bagay na hindi ako sang-ayon kay Kiko Pangilinan. Hindi kami palagi nagtutugma sa mga pananaw namin sa mga iba't ibang legislations na ginawa niya. Pero nakikita ko na may integridad tong taong to. Yun pa lang, at nakikita ko bilang isang senador dati, marami naman siya nagawa para sa ating bayan. Pati kay Bam Aquino, dahil kay Bam Aquino yun yung free education, di ba? Siya yung naggawa ng mga bill na yun eh. May nagawa na siya dati at nakikita ko na mas marami pa siya magagawa bilang isang senador at pag-ibalik natin siyang senador. At yung dalawang yun, ipaglalaban ko sila. Sunod naman, sa Partido ng Demokratikong Pilipino. Ito yung partido ni Duterte. Okay, tinignan ko yung mga pangalan. Oh my God, Lord. Babanggitin ko na lang dahil nung nakita ko to, nagulat talaga ako. Jimmy Bondoc? No. Bato de la Rosa? Nope. Bong Go? Nope. I don't know kung sino tong si Jesus Hinlo. Raul Lambino? Marcoleta? Hindi ko talaga iboboto si Marcoleta. Quiboloy? Sus Mariosep naman. Talaga, Diyos ko Lord. Ha? Tatakbo ka talaga? Ha? Nagdasal ka ba talaga sa Diyos? After ng mga nagawa mo? My God! My God talaga, my God. Sinong Diyos ang pinagdadasalan mo? Siguro hindi pareho yung Diyos na pinagdadasalan natin dalawa. Sunod, Vic Rodriguez, hell no. And then Philip Salvador, okay. So, Partido Demokratikong Pilipino, wala. Makabayan Bloc, okay. Ito problema sa Makabayan Bloc. Karamihan sa mga pangalan to, hindi ko talaga kilala. And I'll be honest with you, wala akong panahon para i-check yung lahat ng plataforma ng mga to o kaya kung ano ba yung kanilang credentials. Pero ang mga nakikita kong pangalan dito na medyo familiar sa akin ay si Arlene Brosas, si Teddy Casino, si France Castro.
O, yung tatlong yan. Para sa akin, iboboto ko siguro dito. Siguro si Teddy Casino. Nakilala ko na siya, mukhang maayos siyang kausap. Nakikita ko yung mga pinopost niya sa social media, yung kanyang posisyon at yung kanyang pananaw at yung kanyang mga pinaglalaban. Okay sa akin si Teddy Casino. O sige, I'll give him my vote. Arlene Brosas. Arlene Brosas, I've seen her sa mga Quadcom hearings at mga congressional hearings. Okay din ako kay Arlene Brosas. So, yun din, iboboto ko yon. France Castro, parang okay din naman. I think she may get my vote. Ilan na ba yung mga binanggit kong mga pangalan na ngayon? Nasa 12 na ba ako o hindi pa? Hindi ko pa alam ha. So, mga iba pang baka pwede kong iboto sa mga ibang tickets ha. Sa Aksyon Demokratiko, andun si Mark Gamboa, nag-withdraw na si Willie Ong at saka si Wilbert Lee. Si Mark Gamboa ay tulad ko isang vlogger. At kaibigan ko yan. At matino yan si Mark, okay naman yan. At saka magandang kausap. So, Mark, baka makuha mo yung boto ko. Next, andito si sa Partido Lakas ng Masa, si Leody de Guzman at Luke Espiritu. Si Leody de Guzman, hindi ko pa alam masyado about yung background niya. Pero alam po nyo marami di ba mga nakikita mo mga red tagging? Di ba siya yung isa sa mga nire-red tag? Alam po nyo yan ang problema sa red tagging. Nakakasira ng reputasyon ng tao. At sa totoo lang, hindi ko nga alam kung ano ba to, komunista ba to o hindi dahil sa pagre-red tag sa kanya. Nakakaawa talaga. Kaya tama na tong pagre-red tag natin. Dahil hindi ko kilala to si Leody de Guzman, hindi ko alam kung pwede ko siyang iboto dahil nga hindi ko siya kilala. Siguro gagawa ko ng paraan na makilala nga siya at malaman nga kung ano ba yung mga pinaglalaban niya. Si Luke Espiritu naman, parang okay-okay Luke kasi palaban siya eh. Magaling siya makipagdebate. At mukhang may pinaglalaban siya. Sinabi ko na before na may balak akong imbitahin siya at makausap. Siguro itutuloy natin yan dito sa studio na to para makilala nga natin at kung makukuha niya yung ating boto. Next, Partido Maharlika, si Arnel Escobal. Escobal. Hindi ko alam, hindi ko siya kilala. Michael Tapado, hindi ko kilala. Workers and Peasants Party, Sonny Matula. Sonny Matula sounds familiar to me. Again, they need to do more para magpakilala sila at para magkaroon tayo ng siguro para mapag-aralan natin kung sino sila. Kasi sa ngayon, wala tayong incentive para pag-aralan kung sino sila, eh, di ba? Mga non-independent, not in tickets. Ito naman yung mga iba't ibang kandidato. Wow, tinitignan ko mga pangalan. Oh, Gringo Honasan is running again. That's surprising. Kaya lang parang tapos na siguro yung panahon niya. Hindi ko alam kung kaya pa niya manalo. Ako mismo, I don't know much about him. Kaya hindi ko alam kung iboboto ko siya eh. Pero he seems like a good guy. So maybe I will. I don't know. Next naman yung mga independents. Tinitingnan ko itong mga pangalan to. Nothing that I see worth mentioning except for Heidi Mendoza, former Commission on Audit. Okay, Commissioner on Audit, Commissioner on the COA, Commission on Audit. Heidi Mendoza will most likely get my vote. I want somebody na ganito katalino at may kaya at marunong sa pamamalakad sa ating gobyerno at kailangan natin ng isang auditor para ma-audit tong Senate. Kasi sa totoo lang not just Senate, by the way, Congress. Remember, ang trabaho ng Kongreso at ng Senado ay they have what they call the power of the purse. Sila ang nagpapasa ng mga national budgets natin. Kaya sa akin, Heidi Mendoza definitely gets my vote dahil kailangan natin na marunong tumingin ng mga budget na to para hindi na to tumataas. Dahil ito ang isang pinaglalaban ko ngayon, yung inflation at ang ating national budget at yung utang ng ating bansa na sobrang laki na. Kailangan natin bawasan ang utang, kailangan natin magkaroon ng balanced budget or surplus. Tama na itong palaging mas malaki ang ginagastos sa kinikita ng ating gobyerno. Kaya ito si Heidi Mendoza will most likely get my vote. I'm going to invite her. I want to talk to her. Titignan ko kung pareho kami sa pananaw pagdating sa budget at pagdating sa inflation. Pero makukuha niya yung boto ko. Gusto ko ng isang fiscalizer na tulad ni Heidi Mendoza sa Senate. At yon sinasabi ko sa inyo lahat ngayon, guys, i-vote nyo si Heidi Mendoza. Ngayon na <laughs> I'm doing this live as I'm talking to you, dito ko na i-realize na Heidi Mendoza should get everyone's vote. Unfortunately, hindi siya kilala, pero she should get everyone's vote. We need a fiscalizer and an auditor dito sa ating Senado. Next naman, nandito si, ito pala sa mga independent, andito si Ben Tulfo at saka si Willie Revillame. I'm sorry, they're not getting my votes. Ben Tulfo and Willie Revillame. I mean, honestly, not that they need it. Mataas naman sila sa surveys. Good luck to them. I really hope mag-serve kayo na maayos kung manalo kayo. Sa akin, sa totoo lang, I hope you don't win. But if we base it on surveys, mukhang malaking chance mananalo kayo. Pero remember, hindi to mapapanalo ng survey. Ang magpapanalo sa mga to ay tayong lahat sa ating boto. So, having said all of this now, guys, i-recap ko lang. Okay. Na huwag tayo magpapa-impluwensya sa mga surveys. Gawa natin ang lahat ng kaya natin gawin para pag-aralan ng ating mga kandidato at kung sino iboboto natin. Huwag natin sayangin ang ating boto. Huwag tayo magpapapayag na magpalagay lang para makuha yung boto ng mga to. Para maibigay natin ang boto natin sa kanila. Kumbaga, huwag tayo magpapabenta ng ating boto ng ganyan lang kamura. Yun lang yon. At sa akin, at the end of the day, kailangan talaga magbago na ang paraan kung paano tayo bumoto para magkaroon tayo ng tamang mga pinuno at mambabatas na makakatulong talaga sa atin. At nasa inyo yan lahat. Ngayon, whether you agree with me or disagree, gusto ko marinig lahat ng opinion nyo. Kayo, sino ang 12 na iboboto nyo? Isulat nga nyo yan lahat sa comment section sa ibaba para malaman nga natin kung sino ba ang mga gusto nyong iboto at kung bakit nyo sila gustong iboto.
Ito yung mga posisyon ko at ang aking mga pipiliin at gusto ko din malaman kung agree kayo o disagree sa aking mga pinili. Yun lang, guys. Ngayon, kung nagugustuhan niyo yung mga ganitong klaseng videos, please subscribe to my YouTube channel. At please na rin, pakiclick na yung notification bell na yan para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli, guys, sa aking susunod na video.